Halos isang taon nang nakalipas nung pinasadahan ko ang isa sa pinakaabangang government project na magsisilbing bypass road mula D R T Bulacan at General Tinio sa Nueva Ecija patungo sa coastal area sa Dingalan sa Aurora. Sa pagkakataong to ay silipin naman natin ang bahagi ng Dingalan na matatagpuan sa Barangay Ibona. Sa bungad pa lang ay kapansin-pansin na ang lapad ng kalsada na may four lanes at meron na rin concrete barriers. Tansya ko mula main road hanggang sa dulo ng nalilinisan nilang part ng kalsada ay aabot din ng mahigit isang kilometro. Samahan mo ako muli sa isa na namang road update sa bayan ng Dingalan sa probinsya ng Aurora.
Hi guys, good morning. So ngayon ay pupunta tayo ng Dingalan, Aurora at sisilipin natin yung government project na ginagawa from Dingalan to D R T Bulacan. Titignan naman natin kung gaano nakahaba yung nagagawa nila ron. Well, I'm sure na hindi lang ako yung naku-curious kung ano na nga ba status na ito, di ba? <laughs> Malamang kayo rin. So ngayong araw ay umalis na si Bagyong Tino. Ang super devastating na bagyo, super typhoon actually yan, ano? So ngayon medyo lumalabas-labas na si Haring Araw banda rito sa Central Luzon. At ina-expect ko na mas maganda na yung panahon yun kumpara kahapon at saka mga nakaraang araw. one oh four, one oh five, one oh six. Come on! one oh eight, one ten, one eleven. Kanina naabot niya one sixteen. Medyo pababa yata yung kalsada kanina kaya nakaabot ng one sixteen. Pero so far one twelve top speed. Napaka-convenient talaga pag uh, dito ka sa expressway dumaan. Mabilis na, hayahay pa. San Juan exit dito. Pasok tayo ng service road dahil hindi pa na-open yung dulo ng Central Luzon Link Expressway sa may bandang Cabanatuan. Grabing traffic dito sa Cabanatuan City. Magsimula doon sa papasok ng Maharlika Highway kanina. Grabe yan. Nakakatrauma. <laughs> Kahit itong mga Raider na to, napakadaling ilusot din yan. Yan, nipis. Ang nipis ng kaha niya. Maganda yan sa traffic. Counterflow na mga dudong. <laughs> No choice. Pati four wheels wala na. Ka-counterflow na. Pagkatapos ng napakahabang seremonyas ng traffic. Palayan City. <laughs> Ayun. <laughs> Ayun. Welcome to Laur na to. Welcome to Laur.
Ito yata yung nireport na tulay eh. Kasi nahirapan daw yung mga taga rito. Nireport din yan. <laughs> Kasi hindi daw matapos-tapos eh. Okay guys, dito na tayo sa Laur. Laur ba to? Gab- Gabaldon. I think part pa rin to ng Laur. Ito yung, uh, yung may bato sa gitna. Ayan oh. Kalimutan ko na pangalan ng lugar na to. Pero ito yung napakasikat na picnic area. Actually, yung mga kubo nandiyan pa oh. Nakasurvive. <laughs> Nakasurvive yung mga kubo. Siguro mga kulang-kulang isang oras pa to hanggang dun sa Dingalan. Tamang chill ride lang tayo dito kasi maganda yung view dito eh. Maganda ang view ng bundok. Brown yung kulay ng tubig ng ilog. Ibig sabihin nag-uulan dyan sa may taas. So, mukhang mahirapan tayo puntahan yung kalsadang ginagawa. Haha! Grabe ang aliwalas dito. Ayan o, Gabaldon. I love Gabaldon. Ano yung agila. Sikat na sikat to. Pinagpipicturean ng mga bisita dito. Dito sa barangay na to, ang business nila dito ay yung mga bato. Yung mga tipak na mga bato na pwedeng pang design sa bahay. Ayan, parang ganito mga brother oh. Mga bato na yan. Ito lang, ang dami oh. Puro bato yan. Nakukuha nila sa ilog. Yan, mga lokal yan mga brother na nangunguha ng bato. Ang dami nila oh. Hanggang sa taas yan. Tapos yun yung binebenta nila, yung pinapile nila sa gilid ng kalsada. I think ang pagbabawalan dyan yung quarry. Magkukwari na sila. Siyempre, alanganin na yun, di ba? Pero yung mga pulot-pulot lang na ganyan, tamang permission lang sa barangay yan. And besides, taga rito rin naman yung mga kukuha eh. Bawal yata yung mga tagalabas ang kukuha dyan. Dito sa kanan natin yung ilog. Actually, kinakampingan din yan eh. Kalabasa River ata tawag nila dyan. Pwede pala dun sa kabila eh oh. Pwede pala, <laughs> Pwede pala doon. Ayun. <laughs> Loko si kuya. Pwede pala sa kabila eh. Ayun, may kalabasa. Kalabasa yata yung pangunahing produkto nila dito eh. Kalabasa River. Ayun, napakadaming kubo. Magandang kitaan dito ng turismo. Ligaya National High School. Ganda ng pangalan ng lugar na to, eh, no? Ligaya. Oh, sarap. Ang sarap. At ang ganda ng view. Beautiful. Hi guys, tapos na tayong uminom ng electrolytes. Yan, actually hindi ako mahilig kumain. Hindi ako pala kain pala kapag ka nagta-travel ako. Pero pala inom ako. Uh, sa liquid naman ako bumabawi. Yeah. Tulad niyan, kailangan ko ng electrolytes, mga brother. Suki ako ng Pocari Sweat. Aberia, Aberia. Finally, natapos na. Cabanatuan Terminal. Ah, ito yung mga bus nila dito. Punta Cabanatuan. So matindi yung pinagdadaanan ng mga bus na to dati. Kasi nung hindi pa sementado to, talagang tinambakan lang siya ng ano, ng graba. Madulas-dulas din yan. Tapos meron pang akyatan tsaka babaan dyan sa may unahan. Buti nga ngayon na semento na eh. Mapuchek. Uy, muntik na madali yung resort ah. Ganda pa naman ng resort na to. Madaganan yan ng ano, <laughs> ng mga putik at saka mga graba patay. Tapos glass window, glass door. Basag yan. Ay nako, wag, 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 wag. Mabibitin ako dito. Kailangan iapak yung paa. Hindi naman. Uy, wow. <laughs> Nice. <laughs> Karamihan kasi summer ako pumupunta dito eh. Kaya siguro pag summer walang tubig to. Hindi pa rin pala nasisemento dito. Ito medyo prone sa landslide itong right side na to.
Uy, anong meron sa taas? Yan. At nandito yung uh, ibang mga resort. Papunta pa ron. Ayan, brown na brown yung kulay ng tubig niya. Yan yung galing sa bundok. Malakas daw ulan kahapon dito eh. Nakikita niyo ba yung building na yun? Ewan kung kita niyo sa camera, medyo malayo eh. Pero nandito yung leaning na building. Hindi naman, hindi naman sira. Parang nag-lean lang siya. Nag-tumumba siya ng ganyan, no. Kasi ang explanation niyan ay lumubog yung buhangin. Masyadong malambot yung pinaglagyan ng pundasyon. Kaya lumubog. Pero matibay siya. Walang crack o kahit anuman. Kasi nalapitan ko na yan last year eh. Medyo napalapit lang ng konti dito sa gilid ng dagat. Kaya, eh syempre malambot dyan. I love Mataw eh. Hirap mong overtake, ang daming likuan. Okay na ba? Okay na. Puro putik din yung kalsada. Ang daming naanod, tignan nyo oh. Mga logs. Galing sa bundok. Puro putik. Bakit ganyan kalakas ng ulan dito? Sa Cebu talaga tinamaan. So, kahit dito lakas pa rin ng ulan. Sa Tarlac naman, hindi naman masyado. Tamang normal na ulan lang. Ganda dun, no? Ganda ng view. The best talaga pag marami kang nakikitang puno ng niyog, ano? Feel na feel mo talagang tropical. <laughs> Sa tropical country tayo, boy. Dito na yata tayo sa Barangay Ibuna. Barangay Ibuna na ba to? Parang hindi pa. <laughs> Tayo-tayo lang tayo ng konti. Masakit na ang puwet. <laughs> Wow!
Maganda talaga mga resorts banda rito. Ang daming mga puno ng nyog. Perfect vibes yan para sa outing. Pupunta na to ng ilog eh. Hi! Saan po dito yung ginagawang kalsada papunta ng D R T Bulacan? Sa unahan po? Ah, may papakanan dyan. Sige po, thank you. Oo, hindi ko kita pero yan, nandyan sa unahan daw. Baka madulas ka ba? <laughs> Kakay lang. Yun mga brother, ito na yung pinakabungad niya. Ayos to. Tignan nyo naman kung gaano kalapad yan. Four lanes. One, two, three, four. Diba? So banda rito sa bungad, meron ng mga barriers dito, concrete barriers. Ayun pala. Kitang-kita mula dito yung akyatan. Ay, hanggang dito lang pala yung <laughs> sementado. Off-road na dito sa unahan. Peke ako dun ha. Hindi naman. Maayos naman. Woohoo! Sarap patakbuhan to. Flat na flat na. Haha! Tapos based sa map, merong falls banda rito. Ay, yun lang, nasira. <laughs> I mean, obviously, malakas yung agos ng ilog na yan. Hindi natin kakayanin yan. Pero may tulay doon ako nakikita. Pero ang ganda rin dito ah. Maganda yung ambience. So ito yung lalagyan ng tulay, malamang. Siguro hanggang dito kasi nandun yung putol ng sinemento. I mean yung barikada nila. Siguro magsisimula dyan yung poste niya. Papunta dun. Daan na lang tayo dun sa may tulay. May nakikita akong tulay dun, dun sa kabila. Dun tayo dadaan para hopefully makakonekta tayo dito. Hindi rin basta-basta ang gawaan yan. Napakadaming bundok na dadaanan.
Sana makita natin kung gano'n nakalayo mula dito. At sana papasukin tayo kung may bantay man dyan. At kung makapasok man tayo, sana ay okay yung kalsada. Lusot tayo. <laughs> Ito na nga, pwede nga kumonekta. So kung merong kalsada dito, may barangay pa dito sa unahan. 'Di ba? Tara, puntahan natin yung may putol na part ng kalsada dahil sa ilog. Nice. Ito yun, napuputol. Yan, yan na yung ilog. Yan tayo nang galing kanina sa kabila. Tapos umikot tayo papunta doon sa may tulay. Ayan guys. Tapos uh, yung isang tulay naman na yun, papunta naman doon sa Umiray. Part ng, or sa kaduluduluhan ng Dingalan naman. And at the same time, boundary rin yon ng General Nakar at Dingalan. Yan. Kita nyo mga kabundukan na dadaanan ng kalsada. <laughs> Grabe yung mapping na yan, ano? Nakakalulang mapping yan. Sino kaya nag- nag-survey dyan para sa mapping niya, ano? Isip ko tuloy, baka meron ng existing na daan dyan. Pagpalagay na natin na siguro trail lang yun, daan na lang ng tao. Kasi kung ikaw manumanuhin mong maghanap ng kalsada dyan, ang hirap nun. Hindi katulad nung trail na meron ka ng susundan na pattern or na kalsada na kukonekta sa kabilang ibayo ng mga kabundukan na yan, <laughs> which is yung D R T Bulacan at saka Nueva Ecija. Woohoo! Ang lapad ng kalsada.
Nice. Dito na malamang yung bantay. Hindi na tayo papasukin dyan. I mean, hopefully. Sa bungad lang. Ang baba naman ng lugar na to. Hindi kaya mahahagip to ng ilog pag tumaas yan. Ito yung pinaka motor pool nila. Diyan yung parking ng mga heavy equipment. Ah, dito na napuputol. Simula na silang magsemento pala dito sa bungad din para madugtong na to. So unang akyatan yan, bale, yung sinisemento nila. Provision na ito, four lanes. Malapad-lapad yan. Boss! Pwedeng masilip? Malambot, kaya nga nailang din ako sa totoo lang. Kaya nga sayang, wrong timing ako. Kanina yung tandaanan ko dyan sa ano, puro lusak-lusak eh. Mga ilang kilometro na kaya yan, boss? Yung natatapos nila. Yung, nahu- yung nalilinisan.
Tansya ko lang ha, mula doon sa pinasukan natin kanina hanggang doon sa nalilinisan nila, isang kilometro mahigit. Mga ganon. Kulang-kulang dalawang kilometro. Mula doon sa paanan ng bundok kung saan tayo nagpalipad ng drone, ay maiksi pa lang yung nagagawa nila. Sa tingin ko lang matatagalan to. At nakausap ko yung uh, taga dyan, kasama yung garden. Uh, sabi sa akin eh, meron na palang existing na kalsada dito. So gaya ng nabanggit ko sa inyo kanina, uh, mahirap mag-survey ng dadaanan sa bundok kung asin kung magsisimula ka sa zero. Kaya naisip ko kanina na baka nga merong existing na daan na tatagos papunta doon sa kabilang side ng mga kabundukan, which is yung Nueva Ecija at saka D R T Bulacan. At yun nga, meron nga. At yung kalsada na nagawa dyan dati, noong nineteen seventies pa daw yan, uh, hanggang nineteen nineties, no, early nineteen nineties, ay ginawa pala yan ng mga loggers. So yun ang estado sa paggawa ng kalsada dito sa may Ibona or Barangay Ibona, Dingalan, Aurora. Na ang kalsada na to supposedly magkokonekta mula dito sa Dingalan papunta ng General Tinio sa Nueva Ecija at saka sa D R T sa Bulacan. So tatlong bayan ang madadaanan nito. Um, yung nakita natin sa drone shot kanina, yung unang bahagi ng akyatan dyan ay sinesemento na nila. So kasalukuyang nagsesemento sila doon kanina nung uh, nadaanan ng drone. At doon sa may bandang unahan pa ay may tulay din pala doon. Merong tulay na ginawa. Tapos mula doon sa nililinisan na lang uh, tulay, paakyat na yon ng matarik. Ewan ko lang kung gaano katarik yun kasi sa drone shot medyo nakakapeke eh. Hindi natin mabibigyan ng hustisya yan kapag ka sa drone lang. Pero based sa drone shot, ang tarik ng kalsada. <laughs> Tapos hindi pa nalilinisan. Doon sa babaan lang nun, nililinisan lang nila. Kumbaga gumagawa pala sila ng mas malaking espasyo doon sa babaan ng matarik na kalsada for preparation na yon sa paglilinis doon sa matarik na part. Hindi siya sobrang haba pa pero at least to nakikita natin meron na nga. <laughs> Four lanes mga brother, malapad din. May meron na siyang concrete barriers dito sa gilid. Uh, sa taas naman eh, nagsisimula na silang magsimento. Ang tanong dyan, kailan nga ba matatapos to? <laughs> Kasi sa may bandang D R T, Bulacan, ay Hindi ko alam kung barangay, barangay Bayo, uh, Kambubuyugan nga ba yun? Hindi ko lang sigurado kung anong barangay doon. Pero sakto lang naman yung haba na parang ganito lang din kahaba. O baka mas mahaba yun ng konti. Ang pangalan naman ng barangay doon sa General Tinio na kung saan kukonekta tong kalsada na to ay Labuyo. Sitio Labuyo or Balang Barangay Labuyo. Check natin yan sa mapa mamaya. Titignan natin kung madadaanan natin sa mga susunod na araw. So ang haba pala na ito, ayon sa kanila, ang haba na ito daw ay um, around sixty to seventy kilometers mula dito hanggang sa D R T Bulacan. Mahaba rin, no? sixty to seventy kilometers. Mahaba rin yan. So dito ko muna tatapusin tong vlog na to mga brother. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. Mike Solo Riding Adventure signing out.